Hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. Sa matagal nating hindi nag-upload ng ating mga videos. So,
almost ano na, malapit na mag 1 year na pala ako dito eh. Nagbakasyon kasi ako nung December 5. Kaya pinaayos ko na ito para tignan ko kung gaano siya kalawak. So, nung umuwi ako nung December 5, dito na nag-start na maayos itong lupa ko. At the same time, yung mga papers ng lupa para mai-transfer na sa akin. Hanggang natapos. At saka, before nga pala ako bumalik dito, bumili ako ng kubo para naman masabi na may nakatira kaysa yung wala. At saka yung sa gilid niya, pinalagyan ko ng fence, pero bato. <laughs> Ayan. At saka ano, mahal pala, mahal talaga yung bato.
Nagmayat diti nga pagay-ayaman.
Kaya ang ginawa ko, half muna siya. Pag uwi ko, tignan ko kung anong pwedeng magandang ipatong.
Basketball.
So, ito yung ano, yung lupa.
Uy! Ang kanga ko ah. Ket mo manag. Ay, nakanak. Tada kortata. Lo, lo. <laughs> May katay tani tapok. May katay.
Sana matapos ito agad para ano, bago ako bumalik, at least makita ko kung gaano siya kalawak. At kahit ano, kahit bumalik ako, at least meron naman silang nagawa. Mag-iwan na lang ako ng kwan, pera sa may-ari, tapos siya na lang ang bahala. Basta wag muna makialam si ate kasi usapan namin ito ni Kuya Joe.
Sana matapos agad ito. Maayos lahat. Nilibot ni Ate Telma si Mama. Sumama naman si Mama sa akin. Para daw tignan itong lote. Hindi ko ini-expect na maluwag pala ito. Akala ko nung unang tingin ko maliit.
Nung nabili ko kasi ito, hindi ko nakita sa personal pero parang maliit siya. Yung parang ano lang, parang walang kwan, walang 100 square meter pa nga eh. Nung nabakho na siya, hala, maluwang pala. Maluwang na maluwang. Malaki ang tulong ni Kuya dito. Buti na lang may sarili siyang ganito. Kung wala siguro, ewan. Matagal itong naayos. Matagal na itong nalinisan. Kaya laking pasalamat ko kay Kuya Jojo. Salamat na salamat. Hindi ko ba alam kung bakit inaaway ni ate ito. Mabait, mabait naman siya.
Saan niya ilalagay ito? Sa baba?
Kaya medyo may hindi kami pagkaunawa sa kapatid ko kasi masyado siyang demanding. Hindi niya naiintindihan yung tao kung gaano siya rin kasakripisyo magtrabaho. Kaya dito kami nagkagulo-gulo. Pero kung ano, yung tiwala ko lang kay Kuya, hindi ko siya ano, wala akong duda. Kasi maayos naman siya mapagkatiwala ang tao. Kasi yung ate ko, ay nako, ewan, tignan nyo lang yung itsura ng aking kubo. Tara, panoorin nyo ako. Tapusin muna natin itong ano, fixing ng aking lupa. Tsaka after that, yung pag-deliver nila sa kubo ko.
Ilang balik ko? Ilang balik? Ay,
Ito naman si Mama at saka si ate, yung asawa ni Kuya Joe. Si Ate Telma, ayan.
Ito banda yung stockpile.
Kaya pag nilalagyan nila ng mga ano dyan, buhangin at saka mga bato, titigas yung lupa. Ito naman poste ng ilaw yata yan. Kailangan maalis yan. Maiurong doon banda. Medyo flat na siya. Dating flat naman yung ano lang, yung kwan doon, yung lupa doon sa may gilid. Ito naghakot ng maraming lupa. Ayan yung mga bato para sa fence. Hopefully matapos agad.
Malaking pera talaga magagastos ko dito kaya kailangan babalik pa ako magtrabaho, mag-ipon, magtipid. Kaya from now on, ayaw ko nang mag-remit. Talagang gusto ko mag-ipon ng mag-ipon para matapos na itong project ko ito.
Din ladom. No katay mitos din baot na sidi nga natin may pa makanay buhi. Ay sidi din makanata din uneg na.
Adi pangikautan da sin an-a.
On sidi.
Ito nga pala yung kubo na kung pwede kang mag-order. Ito yung ano. Ito yung napili ko, pinapalitan ko lang ng yero.
Nakapoy daytoy driver. Dagita. Sos, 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 sos.
So, ito na siya. Palalagyan ko lang siya ng fence, kahit temporaryng fence lang. Ayan, dalawa. Yung isang maliit, open cottage po yun. Ito yung simpleng kubo lang na nabili ko. Para naman may masabing may nakatira or at least may nailagay na sa lupa.
Awan sa.
Ganito na ang itsura ng aking lupa.
Doon pa sa banda doon. Maluwang pa. Ay, medyo na ano pala itong space na ito. Kailangan next time maiurong itong open cottage, ilagay ko doon banda. Ayan, hanggang doon yung lupa ko. Ayan, medyo maluwang siya. Tabi ng kalsada. Ayan.
Gulay.
A few moments later.
Ay, si ate naman, alam niyang tabi ng kalsada, ganito nang ginawa niya. Nakakadugyot naman, ate.